This. This the first pass. The first pass is to go up here.
Pagkatapos niya mag-breakfast, ayan na siya. Time to laro-laro na. Tapos lang kami eh. Mama, time din siya na naman.
Soon do like this.
So, mamaya yan, magliligpit ako. Kami na naman.
And soon go down
Naalis kami.
like this much. Soon we should jump. Whee!
<laughs>
And after that, we should do like this. And soon back.
Bata na to, parang ano na to, gymnastic eh.
After that, we should go to that.
Pag uso ng ano sa gymnastic. Kung kaya ng ano schedule niya.
That.
Kasi taekwondo siya sa ano, tapos nagla-library din siya. Then, try namin siya sa dance. Kailang wala silang available ngayon.
And after that, we should go under here.
Nantay pa namin.
Oh.
Hindi, gymnastic sana. Oh. Hilig niya mag ano, ganyan, oh.
So we should do some tricks. Mama, can you put that down this one?
Nagkakape pa ako na. Wait lang. Hindi ko muna yung kape ko dito. Taglagas na naman ng dahon. Kita?
Yeah.
Ouch!
So,
Okay.
good. Now, look at. No, it's like this, look at.
Ikaw. <laughs> Pang gymnastic ko. At saka nakakatuwa siya ngayon sa taekwondo. Magaling na siya sa taekwondo. Grabe. As in, talagang nakikita mo yung improvement niya. Noon kasi medyo ano-ano pa siya ngayon. At saka nag-i-enjoy na siya. Kaya nakakatuwa. Di ba, Dak?
They think, yeah, but do you think they actually know what Taekwondo is?
Yeah, they know, of course. So, ayan. Talagang i-push lang natin silang mga anak. Kasi nung una kasi sa taekwondo, parang hindi siya ano eh. Ayaw niya. Yung si asawa nga, si Habi, sabi niya, wag na, wag na kaya. Ako na sabi na, hindi, ganyan talaga sa simula. 'Di ba? Kailangan natin silang i-encourage.
Mama?
Uy. Uy, galing ah. Yung sabi papa niya, parang umiyak, ayaw niya. Sabi niya, wag na kaya natin ituloy kasi ano, parang hindi siya nag-enjoy. Hindi, okay lang yan. Wait lang natin, obserbahan. Kasi ayaw ko yung pag nandyan na yung parang hindi na, 'di ba? Dapat tayo yung mag-encourage sa kanila. I-explain lang natin. So, ganun lang yung gawa ko sa kanya. Nak, sa umpisa, ano lang yan, naka sa umpisa din. Kasi may time na, hindi ko kaya mama, parang hirap. Sa umpisa lang yan, nak, 'di ba? In-explain ko pa, 'di ba dati, hindi ka marunong magbasa. Nagsimula ka sa ganito, 'di ba? O hanggang natutunan ka, i-try mo lang ng i-try. So, ngayon, nakakatuwa as in. Nag-enjoy siya. Nakakaloka nga, eh, biglang, ha? Galing yung sa pag-kick ng gano'n. Hirap na hirap siya doon. Parang ano ngayon? Ako, enjoy na enjoy niya. Galing niya. <laughs> O, diba? So, tayo lang talagang mga nanay mag-encourage sa kanila. Yung minsan siyempre, Bata pa, talaga hindi pa nila alam. Explain lang talaga. Ako naman, talagang minsan hindi talaga, paulit-ulit lang ako. Tiyagaan lang talaga, nako. Naging ang patient ko talaga nung nagkaanak ako, grabe. Mantalang nako, ito na mo. Nung kung wala akong anak, ay nako, wala, hindi. <laughs> Kasi ang dami, ang laki ng adjustment. So, di ba? Sa mga mamshi dyan. Relate sa mga mamshi. So, ayan siya.
Swinging today.
Ayan, o di ba? Dami nalaman din, hinahayaan ko siya kung ano niyang gustong gawin. Then, 'di ba, yung ano sila, nale-learn sila ng gaya nila, yung sila yung ng ano ba, ng dahil sa kanila ba. Tapos pag hindi ano, i-explain ko lang. So ayan. Pag nak, medyo may delikado yun na, ganito, ganyan, ano, ganyan. So natutuwa ako kay V, siya, na ano ko siya, yung nakikinig siya pag sabi ko na, nak, pag wala si mama dito, wag kang maalis. So tinutupad niya yun. Pag may kalaro siya, sinasabi niya rin sa mga kalaro niya.
Mama, it's fun. I should try to do that again.
So ayan siya. Yeah. Hindi ko siya sinasabi, oh, wag yan. <laughs> Minsan yung papa niya, wag yan, delikado, malaglag ka. Sabi ko, hindi. As long na sabi ko, sige nak, itry mo. Pag nandyan ako, yung magbantay ba at least. Pero tapos pag wala ako, wag mong gagawin yan na kasi delikado. So, ganyan lang gawa ko sa kanya. Ah, grabe. Tiyagaan talaga ang explain niya ng gawa kay V, nakakaloka. Grabe. Grabe ang ano ko talaga. Patient ko pagdating. <laughs> Nakakaloka. Wala akong ganun dati. <laughs> So, ayan siya. So, di ba? So, at least nakikita ko ito sa paglaki niya. Ang mga tiyagaang explain.
I should do something that
So, ayan. Good job, nak. Galing naman.
Oh, yes, again.
Kasi minsan, si Bawi minsan, oh, wag dyan ako, delikado.
Mama, can you turn around me?
Ako hindi.
Can you turn around me?
Okay. Paano?
Turn around this.
Ang ikot? So,
Now it's That's enough.
okay. Ah. So, ayan. Ayan. <laughs> So, ayan ang morning namin. Ayan. Excited na yan. Sabi niya, nag-ready na agad siya pagising. Nag-change na agad siya ng ano kasi alis kami mamaya. Mamimitas kami ng kung ano mamaya ng mais. Di ba, nak?
Mm.
So, ayan siya.
Harvest.
Mag-harvest kami. Maki-harvest kami. Magbayad lang ganun dito. So, ka-excited na siya. So, ayan siya. So, ito yung paligid. Yan. Good morning. Then, mamaya, hindi pa kami umalis habang nag-ano siya dyan. Tapos ko video mag, ano ako, magliligpit, mag-garden-garden ng konti. Ang dami na namang leaves itong pagtaglamig na naman, taglagas. Ayan, ang dahon na yan. Yung kakakalaykay mo lang biglang dating. Ako, walang ano. So, ayan siya.
I love this, Mama.
Okay, good job. Love you, nak.
I love you too.
So, ayan siya. Bye!